Yon, good evening mga idol. Meron po tayo ditong um, Rusi, Gamma, Gamma, Gamma. Yan o, may sticker yan, oh, may sticker yan. Oh. Ang problema nito, walang ilaw. May biyahe lang si tropa, walang ilaw. Yan, so, ang gagawin nyo dyan, kasi sira po dito, ang kanyang switch. Ayaw magramlag. Yun, so yung ginawa natin dito, emergency kasi yung paggamit ni tropa, na which is pwede naman natin tong ayusin o magpalit tayo nito. Pero kung wala kayo pamalit, eh, ito muna yung gawin yung solusyon mga idol, no? Gagawin nyo, ito yung po yung wire ng Honeywell switch. Yan, tastasin nyo dyan, baklasin nyo. Hanapin nyo po yung blue na may um, yellow na guhit. Ito po yung source na galing it ng accessories, no? From accessories wire na black, solid black, papasok dito. Pag inon natin sa switch, tatawid siya dito sa blue na may white, ay na may yellow. Tapos papunta po yan dito sa kabilang side, sa high and low. Kung ano po yung trigger na naka-on, si high man o low, doon po tatawid yung kuryente. Yung high natin blue, yung low naman white. Ayun yung white. Ayan, nakikita nyo. Okay, so mabilis ang pag-wiring nito. Puputulin natin to, ayan o. Gumawa na tayo ng wire. Kasi kakabit natin dito naman sa pinutol natin. Yung papasok doon, hindi natin gagalawin. Yung papasok dito sa harness na kulay blue, which is yung high, papasok dito. Yun po yung kakabit natin, no? Dumikit, oh. Init, oh. <laughs> Yun, oh. Oh, dikit ko, oh. Oh, ilaw na si tropa. Yun, may ilaw na siya, oh. Ayan, oh. Yun, so, safety na lang natin to, iti-tape natin to kasi accessories wire ito eh. Ayan, so high po yung ginamit natin. Depende po sa'yo kung sa low mo siya ikakabit. Puputulin mo sa low, sa white, sa low. So, mangyayari dito, pahawak nga. Yan, pahawak.
Pahawak na, boss.
Idikit mo, idikit mo. Sa kabilang ho yan. Ang mangyayari dyan, pagkabukas mo dito sa switch, yan, so umiilaw na. Yan, oh. Oh, pakita ko sa switch, oh. Oh, diba? Oh. So, automatic na. So, ang ginawa natin, rekta lang, high lang. Temporary function, no? Pag may budget na si tropa pambili nito, ayan, babalik natin sa original. So, ngayon, iti-tape na lang natin para okay. Alright? So, alright! So, paano mo nasabi? <laughs>